Hello guys, meron na itong saging oh, ay nakita ako. Ngayon, to see is to believe. Taran! Oh, anong pangalan ng saging to? Paki-comment lang po. Anong pangalan nito? Nadaanan ko lang eh.
Pakita mo sa baba. Doon sa baba.
Haba. Oh. Haba ng saging. Oh. Paano mo nakita yan? Ikaw napansin? Ha? Ano?
Saan mag-live? Saan dito?
Ayan na guys, so saging. Oh, kala ko sa Facebook ko lang makikita. Meron talaga sa personal pala. Nakailang, ala, wala pa akong ano. Oh. Hinog na yung ano, ano kayang ano yan, may buto, ano. Paki-comment nga guys kung anong anong pangalan ng saging na yan. Tapos, ayun, mayroon hinog na oh.
Uh, guys, oh.